Hi mga loves, relax relax sa ta kay sold out ng atong 100 pieces nga OB flavored puto Puto siya guys, kay wala siya cheese. Wala nga nung magbutang pa cheese, uy, kay dugay mong man, o, nang. para dali, wala siya cheese, unya ako nalang po siyang gidag gidag 3 ons na siya guys akong photo then ah uh, tagot siya akong maligya okay na 325 jud ang akong na hurot karong ang akong ganan siya ana guys Igura ra na siya pagkaon pag ah, uh, pangsud mo, pagkaon sulod sa isa kasimana amurag dili oy dili po siya makaigo kanang nang makapanabo jud ko libre na ko sa pang pang sudaan nya ganiha kay naman koy kuan po naman koy customer nga nagpalit og kanang photo nya na maligya man na siya og kanang lechon pod anak ah, nagpalit na lang po ko 1/2 kilo ragod Dili man kay kumukaw na ana. Koan para kay Inday lang. Si Inday na may nagungkaw na to. Apoa panit naman og Dili mangbukay ko ganahan og itson kay ang labi nagkrus unod. Ako ganahan ka nang naitambok ana. Nya. Si Inday kay ang nana Inday ka mang naay unod unya naay kanang puan mga ubog ubuk gamay sa panit po, doon ako kakaon sa panit yung magkaon na hindi, guro ang panit kay nabisi busy yung nagtimpla ko para sa para na sa pagbaligan ako pagkahapon okay o okay, basa magkugi lang malibre yun sa ato ang panginahanglan niya libre na kung pangtabuan ng adlawa, pares karon sa baddo o busog ko basta sa mo nang pero dili man gyud mo tambok kay dili mo kamo kaano rice. Oh, low carb binakaon. Oh, mukaon muka gud ko og kanang mga kanang lahi nga mga pagkaon nga mga carbs food, carbohydrates food. Pero ang rice giwala na yun ako na ay eh? Lahi gud kung kanang kuan gud kung mag-rice ta mo murag maod yun makatambok yun na to ang rice kay sugar mangod na kargado mangod ang sugar po ng rice unya um, karon po ang sugar na ako ginalimit na, na po na ako pero sa kanang akong kanang black coffee wala akong nangagamit ana og sugar jud um, nya nindot na siya kanang para pa normal na siya sa ato ang pagbawas sa una nga nag low -carb ko niya wala ko nagamit og kanang black coffee na murag kanang tagdugay ko magbawas uy unya ginagmay karon kay kada adlaw daghan usua yung siya mao jud na siya basta bl black coffee daghan man tag mga benefits nga makuha pud ng black coffee uh, ayaw lagi butang siya og sugar then ayaw pod gamit og 3 in 1 kay kanang 3 in 1 dili ko makaayo na anak kay maghapdos akong kutukutu ang black ko ang black coffee nga wala siya yung sugar diha ra jud ko makaayo din sa low carb food guys na naayo man akong ulcer oy nya okay yun makaagwanta na jud ko kanang Uh, tagdugay nga oras nga walay kaon pat adapted na jud ko guys mo nang kung maglakaw-lakaw dili ko ma problema kung kintay walay kaon na og dili po ko mukaon og biscuit guys kay kanang biscuit carbohydrates na <coughs> murag ang duha ka kanang crackers bitaw duha ka two pieces lang bitaw kanang ka crackers duha ka pack ba? dili nang bag jud siya kanang duha lang ug kapak murag equivalent na siya sa one cup of rice mao nang dili jud di ko ana wala na kanang bread wala na jud ko anang bread